Pagka sakay, sakay, alis.
Hindi, Chef. Hindi nga, Chef eh. Nagba... Di wala man akong violation dun, Chef eh. Kayo buntot ng buntot sa akin, tapos nabusinahan niyo ako. Pinapauna ko kayo, ayaw naman umuna. Tapos hulihin niyo ako. Ay, bigyan ko lang. Yung report, katol ko to eh. Wala na akong violation eh. Titikitan ako. Wala na akong ginagawang masama, pinapauna ko sila. Ito pa yung nanguhuli sa akin, wala man akong violation. Buntot sila ng buntot sa akin, pinag-iinitan ako. Wala naman akong ginagawang masama, wala naman akong violation. Hindi man ako huminto, gumagapang lang ako. Ito, pinag-iinitan ako na oh. Marilag. Si Marilag po yung ng ano, Namara. Wala man akong violation.
Bakit? Ako na para sa'yo?
Hindi, eh, pinag-iinitan ako ng ano eh. Hindi man ako walang violation naman, Chip. Alam mo naman yun eh.
Ako humuli sa'yo.
Hindi nga, alam niyo naman nga yun eh.
Pag ako humuli sa'yo, titiket ko, L T O.
Oo nga.
Deputize ako.
Kahit, oh, wala nga ako ginagawa, Chip. Masama eh. Pinag-iinitan niyo ako.
Ah, ba't ako inaano mo?
Eh, pero lahat, para ano na, eh, para ano lang, isang video lang.
Hindi naman ako confiscated yung license niya.
Pero patulpo na lang po ako.
Oo.
Isang video ng jeepney driver ang nag-viral dahil umano sa ginawang panghuhuli sa kanya ng enforcer sa hindi malamang violation. Ayon sa kanya mga idolo, eh wala naman daw siyang nilalabag na violation pero hindi niya malaman kung bakit kanina pa siya sinusundan ng mga ito hanggang sa napahinto na nga at hinuli siya at hindi masabi kung ano ang kanya naging violation. Kaya siya nag-video at ayon pa sa naging statement ni Colonel Bosita ukol dito, nakakaduda ang haba ng video pero wala tayong nadinig mula sa enforcer kung ano ang violation ng kapatid, na, ng kapatid nating jeepney driver na dapat sana sinasabi sa kanya, karapatan niyang malaman ito. Sa mga nakakilala sa jeep, sa kapatid nating driver ng jeep, pakisabihan po na tumawag sa ating opisina. Iibis, iimbestigahan natin at kapag tama siya, atin siyang tutulungan. Ito ang naging uh, statement ni Colonel Bosita ukol dito. Kayo na ang humusga mga idolo kung tama ba ang ginagawang power tripping ng mga enforcer sa lungsod ng Cainta Rizal. Dahil tila ba kung sino na lang ang kanilang mapagtripan. Kaya kawawa ang mga motorista ang matsyetsyempohan ng mga ito.
Pagka sakay, sakay, alis.
Hindi, Chef. Hindi nga, Chef eh. Nagba... Di wala man akong violation dun, Chef eh. Kayo buntot ng buntot sa akin, tapos nabusinahan niyo ako. Pinapauna ko kayo, ayaw naman umuna. Tapos hulihin niyo ako. Ay, bigyan ko lang. Yung report, katol ko to eh. Wala na akong violation eh. Titikitan ako. Wala na akong ginagawang masama, pinapauna ko sila.
Ito po yung nanguhuli sa akin. Wala man akong violation. Buntot sila ng buntot sa akin. Pinag-iinitan ako. Wala naman akong ginagawang masama. Wala naman akong violation. Hindi man ako huminto. Gumagapang lang ako. Ito, pinag-iinitan ako na oh. Marilag. Si Marilag po yung ng ano, Namara. Wala man akong violation.
Bakit? Ako na para sa'yo?
Hindi, eh, pinag-iinitan ako ng ano eh. Hindi man ako walang violation naman, Chip. Alam mo naman yun eh.
Ako umuli sa'yo.
Hindi nga, alam niyo naman nga yun eh.
Pag ako umuli sa'yo, titikit ko, L T O.
Oo nga.
Deputize ako.
Kahit, oh, wala na ako ginagawa, Chip. Masama eh. Pinag-iinitan niyo ako.
Ah, ba't ako inaano mo?
Ay, pero lahat, para ano na, eh, para ano lang, isang video lang.
Ayaw na confiscated yung license yan.
Nagpapatulpo na lang po ako.
Oo.
Eh, report ko na po kay Tulfo. Pinag-iinitan niyo ako eh. Oh, Chef, wala naman akong ginagawang masama sa kanila. Tutok sila ng tutok sa akin, pinapauna ko, tapos huliin ako. Wala man akong ginagawang masama.
Sakay kasi, pag nagsakay, alis na.
Wala man ako, Chef, na ginawa ron, Chef eh. Nagsakay ba ako doon?
Hindi pwede kasi mag-terminal.
Hindi naman ako ito-terminal doon, Chef eh, gumagapang eh.
Wala naman pasahero, ba't nandun ka?
Ay, no. Siyempre, Chef, nagpapachempo rin ako doon. Wala man din ako naggapang doon, hindi man ako naminto.
Basta may masaya pasahero, okay na pumikap, tapos alis.
Oh, siyempre diskarte ko na yun, Chef, kung anong gagawin ko. Kahit buntot kayo ng buntot sa akin kanina pa, tapos pinapauna ko, ayun naman muna.
Papel mo, sir.
Pinag-iinitan niyo lang ako. Pwede, pwede ba malaman yung pala, pangalan, pangalan niyo, Chef?
Sir, dapat Kami, ito pa kami.
Ah, pupunta ako kay Tulfo ah. Pinag-iinitan niyo ako eh. Wala man akong ginagawang masama eh. Chef, may ginawa ba akong masama doon? O record lang? Wala ano. Kasi nananakbo naman tayo, wala man tayong ginagawang masama eh. Bahala naman, wala. Yeah, Chef, wala tayong ginagawang masama ano. Pinag-initan lang tayo. Buntot lang sila, buntot sa akin. Ito pa yung nanguhuli sa akin, pulis. Pulis ng Cainta. Tutok sila ng tutok sa akin, pinapauna ko, ayaw, ayaw ko naman muna sa akin.